Kapag ka gusto mo ng may araw, meron pa rin tayong araw. Dito, play, play.
Nakatuklip.
Pero kapag ka tanghaling tapat na at masakit na sa araw, pwede mo na siyang ibuka.
Mm. Wow!
Ayan.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Oh, si Daddy na may... Ako'y sinamahan ni Daddy at may nasikaso. Pagkadating nga hindi na nagpahinga, kumain lang at <laughs> narinig ko nagpupukpok na agad.
Ano na, parang umulan, mami.
Ay, naririnig ko nga yung kulog.
Tigas talaga nito. Ah, hirap ako. Ano? Ito naman ako ah. Dapat ay bubutasan muna. Saka,
Anong ilalagay mo pala doon?
ay yung net.
Ah, okay.
Yung drainage ay ito. Na iyon nga yung dapat ay iaano ko. Doon po yung drainage sa ilalim. Doon na.
Mm, kita naman.
Na yun nga dapat yung aking ibabaon. Gawa ng mahirap siya tumataas pang ganun, no.
Mm.
Dapat ay pabaong gano'n, pabulusok. Dapat ay bago umulan, mami. Dapat ay bago umulan na, i-done. Yung ating ano, swimming pool ay pag-uwi na natin, pagbalik na dito. Saka natin ilagay.
Spider-Man. Sabi ni Ay, Daddy, you're Spider-Man.
Hey!
Nakakatakot.
Yes. I am afraid of heights.
Ay, po. Si Daddy. <laughs> Pagsasakay kami ng ano, nanginginig, no?
Kaya mo dito ilagay yung table, mami?
Yep.
Sige, pakilagay.
Akin lang po munang nilagay yung table doon na. Si Daddy baka malaglag na lamang. Ano, mang, saan ka magpapako?
Dito.
Ah, dapat pala meron ka na talaga yung pang ano, no? Sabagay, exercise mo rin yan. Acrobatics.
Kaya-kaya ako nitong table.
Oo, yan na may matibay.
Umakyat pa ako doon yung pala dito.
Nag-acrobatics ka mo.
<laughs>
Feeling ano, feeling po si Daddy acrobatic.
Yung pala dito lang pala.
Kapag ako'y nagka, tayo nagka-budget, ay parang gusto ko magpapintura. To, oh, tinan mo. Pangit na nung ating ano, no? Kay Baron na lang, kay Kuya Baron. Bago siya ulit umalis, kung siya muli ay papalarin na umalis ulit. Yan mga kabesyo, si Daddy po ay magpapakulang. At babalikan ko na lang mamaya at medyo umaambon-ambon na. Okay ka lang ba dyan?
Yeah.
May pandong naman dyan ah. Tapos na, naipako mo na, Daddy. Naipako na po ni Daddy.
Ah.
Malit na malit lang.
Sana nga ito magayon.
Gising na si Andres. Hi, Andres.
Ano nga, mami? Hold. Ako, kapos pa.
Tapos?
How about this one? Alin na mas mahaba. Parehas lang na.
Mm, parehas.
Pero doon ko itatali si Sam. Okay.
Itatali mo na agad. Di, di kaya baka masira yan na? Hindi naman.
Ate.
Yung net.
Bakit?
Ulan na ulan. Hindi. Okay lang yan.
Kasi nung may ulan, umaraw.
Mm, sunshade na.
Gawa na nga gusto ko, mami, ay yung hindi siya laging nakabuka. Kapag ka kailangan mo ng araw, pwede siyang tupiin. Na, nagigets mo ba?
Mm-mm.
Okay, banda dito. Kailangan matakpan yung swimming pool eh.
Mm-mm.
So, doon lang siya sa may swimming pool.
Ikakabit mo na lang after nung debo ni Kim na.
Hindi, kakabit ko na ngayon.
Ang swimming pool.
Ah, oo.
Pero ito ikakabit mo na itong sunshade.
Yes, kakabit ko na siya ngayon.
<laughs> No, it's a worm.
Where?
Worm, yes.
Next
Not a snake. Kala niya may snake doon. It's a worm. Let it be. Yes. Let it be, Ayi. Come on, wear your shoes. Laki na ni Andres. Ha? No, worm daw, Dad.
Yes, it's a worm. Careful with the worm.
Worm. Nagtatahi na si Dad.
Tagal ng tulog ni Andres. Kakagising lang po na yan. No, huwag mong pakialaman yung worm.
Mommy.
<laughs>
Daddy.
Yeah.
Ah, maganda yung nabili mo na yan, clip, no? Kasama na yan?
Hindi, binili ko ng iba.
Mm, galing. Dito mo lang, oh.
Para magawa ko yung aking...
Tapos ay dito, dito mo ilalagay yung tali.
Para magawa ko yung... Oh, wait lang <laughs> ko. Para magawa ko, mami, yung gusto ko na sabi ko na ano. Na pag hindi siya ma... Halimbawa, kailangan mo ng init.
Mm-mm.
Gusto mo makaramdam ng init.
Mm, tatanggalin mo.
Tutupiin natin.
Tutupiin mo.
Ganun.
Galing magdi-D I Y to si Daddy.
Oh, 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 oh.
Mister D I Y.
Maganda yung naisip ko eh. Kaso, ang tanong <laughs> sa execution mamaya kung ano.
Kaso, kung kamusta naman.
<laughs>
B C D. And what is that doing? That.
Tali. It's a rope.
No.
It's a green and yellow rope.
Rope.
No, it's not.
What's the use of rope, Daddy?
Then what is that? If, if it's not a rope, then what is that? Do you know?
Daddy, this one.
Fire.
It's one hat.
Hot.
Mommy, this is fire.
Yes. Not for babies like you. Not for...
Baby.
Yeah, not for baby.
This, this one, Mommy and Daddy.
Yes, only for adult, for mommy and daddy. Ayi, Bobby, no. That's your sleeper. Cute.
Lalong malalayo yung butas.
<laughs> Oo.
Ba ito ah, saka ba yun ah. Kaya nilagyan ko sa gitna.
Mm-mm. Kala ko kanina isusulot-sulot mo lang, tapos ay papa slide-slide lang tayo.
Pwede rin naman. Kaso kulang sa butas masyado.
Malalayo ang butasan eh.
Oo. Para pag ano, nakatuping ganyan.
Mm-mm.
Katupi. Pag hindi ginagamit.
Tupi lang na ganyan.
Yes. Ganyan style yan.
Okay, the other one, mommy. This one.
Done.
Oh, mamaya na. Ito muna.
Yep, yan muna. What are you doing, Andres?
Oh.
Close?
Tatali ko na to.
Hindi malalim yung baon mo?
Yup. Tapos nauga pa.
Sementohan mo na kaya?
Daddy, ah.
Yo! Daddy Superman, you never see. Never see kanina. Daddy Superman.
I do.
No!
Daddy?
Daddy only.
Daddy?
Yeah.
Mommy?
No. Yeah. Superman.
<laughs>
Hmm.
Okay. Nakikabit ko na yung kaunti. Dito naman.
Wow. Wow.
Wow! Wow, wow, wow!
Same process lang po yung gagawin ni Daddy. Bubutasan niya, ikakabit yung clip. Tapos magbubutas ulit sa kabilang side nitong sunshade net. Tapos sa kanya ilalagay itong tali. Yan. So, ito yung itsura niya pag nakalagay na. Bubutasan lang dito.
No. I be ba bye be ba. Bye be ba.
Yes, you're a big boy.
I be ba.
Yes, you're a big boy. Very big. Ano naman yan, Daddy? May antena ka di. Yan pa antena. Yan may tatali.
Hindi. Oo.
Down. Shadow.
Mm.
Shadow. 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 My magic mother.
Where is the caterpillar?
Here, this mother.
Okay, don't let the caterpillar crawl. Tinuturuan ko si Andres na hayaan lang yung kapag nakakita ng insect. Mga caterpillar.
At bakit?
She's very curious.
And
What?
Hmm, tabi mo boy. This one, this one, give me.
and where? And where?
Mm.
Oh, asa na si Ay?
Oh, where's Andres? <laughs> Where's Andres? Daddy!
Peter B.
<laughs> There's Andres!
There.
There's Andres! Natali na ni Daddy dun ah. Sa kanyang kinabit.
Mommy.
Yes.
Mommy.
Yes.
Mommy.
Yes.
Mommy.
Why? Okay, be, be careful ha. Tagal na iningatan niya ng daddy.
Mommy.
Eh.
Saan mo nakuha yung itim na yan, Dad? Ano yan sa camera mo?
Alin?
Yan. Where's our... Oh, there's our Bobby! Bobby namin! Liga dito, Bobby! Liga dito sa mommy! Yab! Bobby! Bobby namin!
Mommy.
Bobby namin ito! Hi, Bobby!
Hi, Bobby.
Oh, yakap mo si Bobby.
What? I did do.
Ah!
Baby, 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 happy.
Okay na, Bobby. <laughs>
I did, I did do.
Kiss mo, Bobby.
I,
Kiss. Mm, Kuya loves you, Bobby.
Bobby, I did, I did. I, I should, should, should.
Okay. Isud! Isud! <laughs> Bobby! Bobby, ano yun, Bobby? Kakagising po ni Bobby. Andres knows how to story time. Okay, give us a story about the dinosaur and the dragon.
I don't know. This one pictures and shadow and dinosaur. <laughs> There.
Where? Where? No, nothing. No five pesos in my pocket. No five pesos. Where's your five pesos?
Banana.
Wala na. Wala ka naman five pesos.
Wow.
<laughs>
Ano yung nagdadrama na?
Oo. Wala siyang pera eh. Wala siyang five pesos.
You are not allowed to handle money
Oh, no.
because you are still young.
You're still young. Ayan po, at si Daddy ay sinusukat-sukat.
<laughs>
Ano na, Dad? <laughs> Naikabit na ni Daddy isang tahan. Oh, Andres, dito lang. Pasok dito. Pasok. I-adjust lang daw ni Daddy at medyo mas, ang gusto niya, mas maraming net shade dito sa bandang gate.
Kasi dyan ang gagaling yung araw.
Oo. Tapos ay mas maunti dito ang net shade dahil may bubong naman.
Ayan, at satisfied na si Daddy sa kanyang in-adjust. Oo, mas maano na dito sa may bandang gate.
No.
Hmm.
<laughs> Ito niya.
Ito may tatali.
Hmm.
At hindi na natin harangan ng sunshade tong gate na ito para overlooking. <laughs> Overlooking.
Pagka may swimming pool na.
Oo. Oh, green! <laughs> Nahiya na si Andres.
Hmm.
Daddy!
Bye-bye, baka mahila ha.
Andres! Naku, yan lang, Daddy. Baka mahila na yan.
Hindi pa napipiksin si Rana.
<laughs> Ay, come here.
Mommy, my baby.
Yeah. Where's Ay? Where's Kuya? Where's Kuya?
Ah, Peekaboo, peekaboo.
Ah.
Tita.
<laughs> Where's Kuya? Where's Kuya? Mm. Cute-cute naman ni Bobby namin. Bigat-bigat.
I'm here.
Wow!
Peekaboo. Mm.
Aye!
Siso tayo, siso tayo.
Siso tayo.
Siso, siso.
Okay, let's go.
Madali pag basta mo lang itatali yung dulo-dulo. Pero ang gusto ko nga yung natutupi. Sana na. Kaya yun ang gagawin natin. Yung natutupi.
Dala-dala na itong... Saan may siya itatali, Dad?
Dito sa avocado.
Ah, oo.
Where's your potato?
Tumiklop na. Tumiklop na yung, yung sunshade.
Potato is with Mommy, yay!
<laughs> Happy, happy.
Woohoo! Aha!
<laughs> Yay!
Woohoo!
Haha! Andito na si Daddy sa bandang dulo.
Mommy, what is that?
At dito naman niya itatali sa sampayan.
What is that? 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 What is that?
Which one? Ah! C C T V. Camera. Ganda na siya.
Ha?
Ganda na. Wow, may pa-U shape naman ikaw diyan.
Ha?
May pa-U.
Paano yun?
Yung tali na yan na itim.
Nakatiklop na pag hindi kailangan. Yan na ba yung nai-imagine mo?
Ay, pangit eh. Parang kulang sa higpit na. Parang lousy. Kapag ka gusto mo ng may araw, meron pa rin tayong araw. Dito, play play.
Nakatuklop.
Pero kapag ka tanghaling tapat na at masakit na sa araw, pwede mo na siyang ibuka.
Mm-mm. Wow!
Ayan.
Wow! Ganda, Dad.
Ganun.
Makes sense, oo. Ganda, oh.
Ayan po, naikabit ko na ang ating net sunshade. Ang maganda dito, pwede ko siyang tupiin para pagkakailangan ng araw. Tapos tinali ko na lang po sila. Nakatali yan. Para tatanggalin ko lang yung tali, tapos hihilahin doon. Hindi siya nakapix. So may option pa rin na may option, may option pa rin po na maaarawan kami. Yan. Ayos. Ready na ang swimming pool. Bali, ise-set up ko yun ay kapag ka uwi namin galing sa probinsya. So, uwi muna kami ng probinsya. Ngayon naman ang ikakabit ko ay ito ah. Ito po ay harang naman dito sa gate. Kulay brown. At uh, habang wala pa kaming, habang bukas-kas pa dito ah. Kaya harangan ko nito. Medyo maliit lang pala yung size na nabili ko. Dapat pala ay two by two na. Ito po ay one by two. Medyo kapos. Yung sa gate naman ang aking ikakabit. Ayan ko muna ito. Ayan.
Daddy, look. Kape po tayo mga kabeshi. Dinalan ko si Daddy ng uh, tinapay at kape. Inumin mo na agad, Daddy, ha? Baka lumamig. Ako po ay nag-aalaga ng
Okay na guys. Bali, akin lang puputol-putulin ito ah. Baka masundot si Andres sa mata. Ayan po ang itsura guys. So, naisasara pa naman. Ayan. Tapos ilulusot ko na lang dito yung ano ah. Bubutasin ko na lang. Ala, hindi pa pala pantay yung gawa ko. Mas batak tong kabila. Mas maliit tong isa. Mas maganda itong isa malaki. Kaya po itsura sa labas. Mas maganda yung brown kasi sa mata. Talagang ano siya, privacy. Meron din ng isang kulay, black, katulad noon nung kinabit ko noon. Kasi yung black parang nagiging see-through. Parang lampasan pa rin yung tingin. So, mas maganda yung brown kapag ka ipapantabing sa ganyan. Parang maliit itong isa. Hindi po pantay ito pa eh. Oh. Mas maliit. <laughs> So, ayan po. Ang ating pansamantagal na privacy. Privacy na harang net. Ang i-search nyo lang po sa Shopee ay gate cover or privacy cover net for the gate. Parang ganun lang po ang aking sinearch. Tapos lalabas yan. Tapos maraming kulay. So pinili ko po ay brown. Yan. Pero dito sa sunshade, ang pinili ko naman ay black. Yan, black po. Yan. Thank you, Lord. <laughs> Dito lang masamang tingnan pero okay lang. At least sa labas maganda. At si Mami Janet ay pinagtimpla ako ng kape. Wow, thank you, Mami. Tapos nga po, sinukat ko ng metro. Ito ay one hundred, bali one meter. Ito naman ay eighty lang. eighty. So kapos nga. Yan po ay pwede nyo isauli. Ako ay nakapagsauli na ng madami sa Shopee. Kapag kamali ang order. Ay naikabit ko na. Nabutasan ko na pati. Ay nakakahindi na po isosoli ito. Kung nasukat ko kaagad siguro pwede kong isoli. Sayang. Pero ito pong dalawa na ito. Ang halaga nito, itong dalawa, kasama na yung shipping fee ay ano lang, one hundred pesos lang. Yung dalawa na yan, may shipping fee na po yun. Okay na rin. Yan. Thank you, Lord. Ayan po, nilak ko na. Binutas ko na lang. Ayan, nakalak na yan.
Oh, careful. Careful.
Mami, oh, hindi sinlaki, no?
Ayo.
<laughs> Andito po si na Mami. Dalawang batang makulit.
Lakad-lakad kami.
Ah, wow. Consistent naman.
Yep.
Si ate girl. <laughs> Parang umukay-ukay nung nagkaroon ng mga net. Yan, oh. Nagkaroon tayo ng mga... Oh, sinisira na ni Andres. Na, privacy.
Wala na ng privacy.
<laughs> Saka ako nailak ito ah, kapag ka kami paalis na sa probinsya. Yeah! Mas maganda yung brown, mami. Kasi yung black para siyang nagsisitro lang. Pagka yung black parang nagiging citro. Kaya maganda yung brown. Yan o, ang black oh. Parang citro lang. <laughs> Kitang-kita.
Psalm one hundred to four, enter his gates with thanksgiving, and his courts with praise, give thanks to him, bless his name.